Good day, ako si Gio ng T R C Racing P H. Uh, nandito ako para i-present sa inyo yung mga latest model namin ng uh, suspension, which is ang i-Tech and ang A-Tech. So, ang kaibahan dito sa, sa suspension namin, uh, yung pocket, air pocketing design or heat sink kung tawagin. So, ang heat sink is piniprevent niya na mabilis ma, mag, uh, lumabnaw yung langis sa loob ng suspension niya. So, nakakatulong ito uh, sa mga long ride or sa matagal na gamit ng, uh, ng suspension natin. So, dito naman sa kabila, ang kaibahan naman nito is ito yung uh, mas, mas normal design niya. Pero ang, ang maganda rito sa parehas nating suspension is uh, parehas siyang C N C. C N C design na siya. So, uh, mas durable yung mga ginamit na material sa kanya. Uh, plus, fully adjustable na siya. Yung rebound niya, compression, and preload. Pwede siya sa iba-ibang klaseng model ng motor. Meron tayong pang A D V, meron tayong pang uh, N MAX, Aerox, and uh, P C X. So dito, what we have here is nag-dissect kami ng, nag-dissect ako ng uh, isang i-Tech suspension natin para makita natin kung ano ba yung laman loob niya. Uh, ito yung laman nung kanyang piggyback or oil reserve kung tawagin. So makikita natin dito yung piston niya is hindi na siya yung uh, typical na rubber. So ito is uh, piston ceramic na aluminum. So kung makikita natin, ito yung design niya. Bronze na rin yung kasama niyang ring. So ang bronze is maganda rin to sa pag-absorb uh, ng heat. So dito naman makikita natin yung rebound adjustable niya. So pwede tayo dito magpihit ng rebound niya para tumigas or lumambot. Same din dito sa ating rebound. Meron din siyang second piston, which is, uh, ang kasama din niya is Teflon, Teflon plastic. And then, dito yung pihit natin na rebound. So, all in all, uh, aluminum siya and then uh, C N C casted. Yun po ang ating uh, A-Tech series. Uh, sa C N C, meron tayong iba't ibang klase ng uh, paggawa ng C N C. So, meron tinatawag na C N C from, from itself na buo siya, buong block ng aluminum, and then uh, ikakast siya, siya ng C N C, ng machine. Meron din tayong tinatawag na C N C casted, which is kinakast muna siya and then i-shape siya ng C N C, ng machine, ng computer. Ito pong product natin, siya po ay Uh, solid na baka, uh, solid na aluminum, and then kinast po siya ng computer. Uh, inano po siya, C N C. Yun na po, yung computer na po yung nag-cut sa kanya. So wala, mapapansin nyo po, wala siyang duktungan sa gitna.
Wala siyang duktong, hindi siya hindi siya um, from casted. So from solid na aluminum and then shinate siya ng C N C machine. So ito na yung aming bagong uh, T R C suspension. So this one, A-Tech, uh, available siya sa platform namin na uh, Shopee, Lazada, and TikTok. Search nyo lang yung T R C Company and T R C Trading. So ito is yung A-Tech series natin, available siya for seven eight, seven thousand eight hundred pesos para sa C N C, fully adjustable, functional siya. And then ito namang i-Tech series, which is ang kaibahan niya, yung heatsink nga niya, air pocketing design sa oil reserve. Uh, available din siya sa Shopee, Lazada natin, pati sa TikTok. Uh, same lang naman ang pangalan. And then, nagkakahalaga po siya ng eight thousand eight hundred para sa isang C N C at makukuha nyo lahat ng uh, uh, features nitong item na to. Please follow our social media page at T R C Racing P H. Uh, meron kaming Facebook, uh, Instagram, and YouTube. Again, ako si Gio Sanchez ng T R C Racing P H para sa All About Wheels Manila.